Dito tayo sa spot mga master. Good morning mga master. Dito tayo sa bagong spot uli. Survey uli ng bagong spot. Arging lang dala ko. Date natin ngayon August 30. Oras natin alas 7. Dito tayo mga master. Merong dalawang handline fishing naka bangka. Daming kambing pala dito mga master. Set up lang ako mga master, tapos hagis na. Maganda nga pala dito mga master, talaga dapat pang light ang dinala ko. Putik. Fish on mga master. Putik, sinabit. Tanggal. Fish on mga master. <clears throat> Fish on. Ay! Napakalaki. Napakalaking tiki. <laughs> Punyeta ka. Palit tayo mga master kulay ng soft bait. Palit ako ng kulay blue. Pag walang umistrike, balik tayo dun sa kulay, ano bang kulay nun? Dirty white ata yun. Okay, strike mga master. Okay, malaki to. Good size. Okay. Good size mga master. Pwede na natin.
Malalim kaagad kasi dito mga master. Hindi ko makuhanan, mabantehan. Mahirap nang madonate. Oh. Subok tayo dito mga master kahit mabato. Hindi na natin palulubugin at baka sumabit ng sumabit eh. Wala na akong jig head na 2 grams. Mukhang negative ah. Yun mga master. Maliit lang to. Uy. Okay. Mukhang dito na tayo ah. Kunin na natin ito mga to, pamprito. Kaya panigang. Fish on ulit mga master. Mas malaki ito ng bahagya kaysa dun sa nauna. Fish on mga master. Bigat. Yun. Hirap humagis dito mga master, malalaki yung alon. Last cast, palit tayo ng soft bait. Pangit na yung soft bait mga master eh. Luganggang na. Time check mga master, 8:15. Medyo okay-okay naman yung mga huli natin. Pero sana madagdagan pa. Mas malalaki. Fish on mga master. Fish on.
Tigi. Kunin na natin to, pamprito. Ops, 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 ops. Ah. Unhook, mga master. Turgya. Woo. Fish on, mga master, kaso maliit lang to. Okay. May mga snapper. Palit ako, mga master, ng soft bait. Ops, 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 ops. May strike dito, mga master. Ayun, fish on. Fish on. Okay. Uy, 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 uy. Ay, putik. Putol, mga master. Sinangat sa bato. Sayang. Fish on, mga master. Good size.
Hoy! Anok na naman. Last cast mga master, tapos lipat pwesto. Fish on mga master. O kaya ito. Ganun ata uli sa kanina. Ay! Taragya. Ang laki. Ang laki na naman na tiki. Anok mga master, sayang. Uy. Fish on mga master. Wag lang tiki uli, wag lang tiki, wag lang tiki. Tiki nga uli mga master. Apakalaki. Abante tayo mga master. Lamig ng tubig dito mga master. Galing sa ilog ng bundok. Fish on mga master. Pero maliit lang to. Okay, ay. <laughs> Tanggal mga master. Ayang. Uy. Anok mga master. Fish on mga master. Maliit lang ulit ito. Ah, pero pwede na. Pamaksiw. Fish on na naman mga master.
Ganyan lang kalalaki mga master. Fish on ulit mga master. Ganun ulit ito, na isda. Ganong size din lang. Okay. Ito mga master. Ay, unhook. Fish on mga master. Okay. Eh, pakawalan natin ito, masyadong maliit. Kung lumaki-laki sana ng konti, pwede. Fish on mga master. Ah, sobrang liit uli nito. Ano yun? Fish on mga master. Ano to? Hoy, hoy, hoy. Okay. Okay. Fish on mga master. Ayun. Okay. Trevally mga master. Okay. Palit soft bait mga master. Wala na to, sayang. Ganda pa naman. Ito bigay din to ni Charles Leander mga master. Sana lang gusto to ng mga isda. Itong green. Umuulan na mga master.
Fish on mga master. Ay, ano? Ay, sayang. Ay, lakalakihan pa naman sana yung mga master. Fish on mga master. Putik. Ayun, bluefin trevally. Mga, ay, putik. Ano, mga master? Unat na pala. Unat na, kaya pala na-unhook mga master. Palit tayo ng hook. Fish on mga master. Bigat ng sibad ah. Okay. One spot. Okay. Fish on mga master. Eh, tanggal. Ay. Lipat ako mga master. Punta na ako dun sa una kong spot. Balik na ako doon. Lakad ako pa konti-konti. May strike na malaki mga master. Sayang. Di pa na itatakbo ng malayo, naputol kaagad yung linya.
Dito na ako, mga master, sa una kong spot. Mamaya maya punta na siguro ako, alis na ako. May check akong isang spot bago ako umuwi. Saktong-sakto, mga master, yung ubos ng battery ko. May umistrike na malaki. Putol na naman yung linya ko. Ay, mga master, time check tayo. 1:45. Sobrang init na tapos wala na rin dagdag sa huli. Kaya uwi na rin ako. Ay, mga master, salamat sa panonood. Hanggang sa ulitin.